Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon, good evening everyone! So, today's video ay samahan niyo ako dahil ako'y pupunta sa dagat. So, malapit lang dito sa amin yung dagat. Dito yung whale watching. So, makikita natin yung whale. Hi, Ann! Lumabas si ano, Kordapia. Alaga ko lumabas. So, let's go. Dahil pupunta tayo sa beach. Ayan. Samahan niyo ako, guys. Let's go na. So, ayan. Tatawid lang tayo sa kabila at lalakad ng konti at da dagat na. So, malapit lang talaga kami sa dagat. Kaya lang, tamad kaming maligo sa dagat dahil mainit at saka nakakapagod din maligo sa dagat. Ano lang, seldom lang talaga kami maligo sa dagat. So, ayan.
Yes, we're going to swim na naman. Daghan kay ano, flowers. May dool raman ang ano, maka-video di ay ko. Grabe.
Dito tayo maligo. Ayan. Yan yung Sumilon Island. Ayan. Yan yung mga bangka going to Sumilon Island. And then, dun yung briefing area sa whale watching. So, if you want to visit here in Oslob, mayroon tayo dito ang whale watching. So, ngayon medyo maalon yung dagat. Hindi siya, ano, hindi siya masyadong maganda ang dagat ngayon. Maalon tsaka mahangin kasi yan, medyo ano din, konti lang yung nag-whale watching. So, ayan. Yan lang po yung whale watching. Nandyan lang yung whale shark. Hindi po siya nangangagat. He's a friendly, gentle, friendly giant shark. Yan. Diyan po, oh. Yan. So, dito kami maliligo. Ayan. Diyan kami maliligo. Ang daming fish na maliliit. So, laan, ang daming fish na small. Dito, oh. Hala, kanindot. Lami kay siya sa hidon. So, ang daming fish dyan na maliliit. So, I have to swim na. Wow! Ah! Ah! Ah, dagan kaayo! Super! Ang ganda! Ang daming fish na small fish, oh. Ayan guys, oh. Nice kaayo, ano?
Hello.
Mga fish fish.
Daming fish.
Na sila sa baybay.
Lagi.
Maan dili.
Dili man.
Unsa na bulinaw?
Small fish. Parang. Ayan, maliligo na kami dito sa beach.
Pasagupay.
So, ayan, ang bundok, medyo ano na.
Kuya ka.
Hindi na kulay green kasi sobrang init.
Ngayon ka po?
Namamatay na yung mga plants.
Ayaw mo po.
Ayan, yung mga talisay, puno ng talisay ay na ano na rin.
Ah.
Nawala na rin ng dahon. So, parang ang pangit talaga ng dagat ngayon kasi maalon.
Asa ko kaliko ba? Diri lang.
Dito ra. Wala ng fish! I love it! Ah! Hala! Hala, daghan!
Basta gigita sila kay sa
Basin!
Nanago sila.
Wala, dami kay siya sa meron ba?
Ay, luoy ka. Na-cute kaayo. Daghanan nila.
Hala, lami man na. It's...
Mura sila bulimaw, no?
Mm-mm. Ligo na ako sa dagat. Ayan. Bye-bye muna dahil maliligo muna ako. See you later. Later, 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 later. <laughs> So, ayan. Let's see. Magsiswimming na po ako. Ayan. Hi! Hello, everyone! So, ayan. I'm here in the beach. Nag-swimming po ako kasi sobrang init. So, ayan. Dito ako nagsiswimming sa may malapit lang sa amin. Ayan. Diyan po yung aming ano. Hi! Oh, nag-swimming siya tapos sa tabi niya madaming mga isda. Ayan. So, ang daming isda. Super liliit niya. Kaso hindi niya masyado makita kasi hindi siya ano ngayon, parang ang tubig ay hindi masyadong malinaw na ano. Ayun. Oh, di ba? Oh, hala, kanindot sa isda nasa imong dool. Nice jud siya. I will I will take it closer. Yan. Nakita niyo ba yung isda? Ayan. Nakita niyo ba yung isda? Ano kasi, hindi masyadong malinaw kaya ganun. Hindi masyadong nakikita yung isda. Ay, ganda talaga nilang tingnan. Buti sana ano, mayroon akong goggles, tapos swim ako, tapos mag underwater camera. Ayan, ganda. Dito. Marami din ditong ano, sea turtle. Ayan. Oh. Ah.
Ayan. Ay, nako. Ang pangit ng dagat ngayon kasi maalon at saka hindi malinaw yung ano, tubig. Puti. Hindi mo nakikita yung kagandahan ng tubig. Pagka malinaw, napakaganda po dito banda kasi nakikita mo yung mga corals. Doon po yung whale watching. Yan. Diyan, banda po yung whale watching. Diyan po yung whale shark. Maya-maya, aalis na yung mga whale shark na yan. At dadaan yan dito. Paano lang sila? Pa, pakawalan. Ah, hindi man yan sila ano, pinabakudan. Kusang pupunta lang sila dyan tuwing umaga. Tsaka, aalis sila pagkatapos na. Kasi araw-araw sila pupunta. Bibigyan sila ng food. Ayan. Nasanay na sila everyday. Tapos sanay na rin sila sa mga tao. Kasi tagal na na sila dito. Ayan, sanay na sila everyday. Pupunta sila. Na naman talaga ang ano, no? Ang dagat. Pabago-bago ng ano, pabago-bago yung kanyang tawag dito, mood. Ayan. Ang buhay parang ano, parang dagat. Ay, gusto ko talaga yung mga isda na yan. Kaso hindi ko sila malapitan. Para silang mga ano, cute nila. Ang dami nila. Bakit dyan kaya sila, no? Nice kaayo ang mga isda. Siguro, abot na isa kilo o sobra pa ba? Oh, yan. Bahay namin ay nandyan lang. Sa unahan. Yung bahay namin dati, luma doon sa bundok. Yan, doon. Doon pa sa pinakataas. Yan yung bahay talaga namin. Nung bata pa ako. Tapos, everyday, bumababa kami dyan kasi diyan yung aming school. Tapos, aakyat kami diyan, o dadaan kami dyan sa ano. Wala pa yung karsada noon. Nilalakad lang talaga namin yan araw-araw. Morning and evening. O, ano, hapon, <laughs> hindi pala evening. So, ganyan. Ganyan po kami na noon. Diba? Oh. Tapos ito naman si whale shark. Dati pa yan nandito. Noon pa yan. Kaso hindi pa sila nag-viewing.
Maligo pa. Yan. Doon sa unahan, yung may isla doon, yan yung Bohol. Kaso hindi siya masyadong ano ngayon dahil nga ay pangit yung ano nga natin ngayon, pangit yung climate natin ngayon, parang parang ano ba, mahangin na, ewan ko. Tapos dito naman yung Siquijor, yan. Yan yung Siquijor na island, hindi din siya masyadong kita ngayon dahil nga sa pangit yung ano natin ngayon, ha, climate. Yan. So, ayan, na-tour ko na kayo dito sa aming beach. So, at uh, balik tayo dito at magsiswimming ulit tayo kasi uwi na ako. Mainit na. So, ayan yung aking pinakitang isda. Ang daming isda, di ba? Oh. Ayan, ayan. Ayan sila, oh. Oh, yan sila, mga fishy. Fishy, fishy, fishy. Ang dami nila, di ba? Diyan ako magsiswimming. Oh, yan yung kasama ko doon. Doon, kasama ko yan sa pagsiswimming. Kami lang naman dito dalawang nagsiswimming kasi yung mga tao dito hindi mahilig mag-swimming. Nagsawa na sa dagat. Ayan, maligo na ako. Bye-bye! See you in my next video. Bye! Thank you for watching, everyone.